Mura pero hindi raw sulit ang binebentang sulit rice sa mga pamilihan sa halagang 36 pesos per kilo. Bukod daw kasi sa may amoy, hindi rin daw ito masarap. Nasa frontline ng balitang yan si Currie Cator.
May nabibili ng 36 pesos kada kilong bigas sa ilang pamilihan gaya ng Murphy Public Market sa Quezon City. Yan ang tinatawag na sulit rice na 100% broken. Mura pero hindi sulit. Ayon kasi sa grupong Bantay Bigas, bukod sa panglugaw na ito, may konting amoy rin daw ang bigas.
Actually, 100% ano to, broken promises. Isang ano na naman ito, pangbubudol sa mamamayang Pilipino na may mababang presyo na.
Kamakailan nag-taste test si mismong Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel ng sulit rice.
To see is to believe, di ba? At mukha naman kanina nung niluto natin yung sulit rice, tsaka nakita natin yung quality, nakita din niyo naman, for me, pasado.
Bukod sa pagkondena sa bentahan ng sulit rice, iginiit ng grupo ang pagtutol nila sa pagpapatupad ng 58 pesos na maximum suggested retail price sa imported na premium at special na bigas. Masyado raw mahal ang MSRP kahit pa maganda ang kalidad. Lalo lang daw magkakaroon ng rason ng ibang nagbebenta na manamantala at itaas sa parehong presyo ang ibang bigas.
Dahil sa napakataas, hihilain pa nito, itong presyo na to ay hihilain pa niya pataas yung ating locally produced na bigas.
Sagot ng DA, hindi naman pwedeng basta na lang itaas sa 58 pesos ang ibang bigas, lalo kung iba ang kalidad ng mga ito.
Kasi hindi pwedeng yung mataas na quality ibinaba, tapos yung mga lower quality mataas din.
Dagdag ng DA, patuloy rin ang pagbaba ng global rice prices kaya inaasahang susunod na rin ang mga presyo sa merkado. Pinag-aaralan din daw ng ahensya ang posibleng lifting ng Executive Order No. 62 o ang pagbaba ng taripa sa imported rice sa 15 mula 35%. Bukod dyan, plano ng DA na magbenta ng Nutri-Rice na halong well-milled at brown rice sa halagang 37 hanggang 38 pesos kada kilo ngayong buwan. Nagbabalita mula sa Frontline, Currie Cator, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.